Dahil may jet lag pa tayo kasi kagagaling natin sa Italy ng Pilipinas, sumaglit muna kami sa Divisoria na minsay pinagmalaki ni Mayor Isko na malinis niya daw sa panahon niya. At dahil na-miss kong sumakay ng tricycle kasi walang ganito sa Baguio, ay sinubukan namin na malibot hanggang sa may Binondo. Pero, kaugyat! Para akong masasagid ng sasakyan. Mahirap kung tayo ay magupi at di tayo maibabalik sa pagkakayupi. Pero enjoy pa rin tong kakaibang experience kasi kahit mainit, caring-caring ni Pars kasi kitang-kita ang paglawlaw. Ay, nako. Malapit nang matapos ang leave ko. Ay, makikita ko na naman si Ngiti.